Magandang gabi po, mga palangga ko sa pananampalataya. Basahin po natin ang mga Awit 100, verse 1 and 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupa, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Tayo'y Kanyang bayan at mga tupa ng Kanyang pastulan. Magsipasok kayo sa Kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa Kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan, sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kagandahang loob ay magpakailanman at ang Kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit saling lahi. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon, mga palangga ko sa pananampalataya. Purihin po natin ang Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang kanyang anak ng ating Panginoon Hesus Kristo. Salamat po and God bless you all.